Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum.
Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to sa dalawang mag-asawa na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tutulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun sila, mga kabrum brum, dalawang mag-asawa. Nandito sila natutulog, mga kabrum brum. Lapitan natin para ibigay bagay. Let's go. Nandito sila, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum. Nabigyan na natin pagkain sa kanila. Let's go.